Noong September fourteen, twenty sixteen, ay isang dalaga ang pinatay ng isang gym instructor at walang awang kinuha ang puso nito dahil kamukha nito ang kanyang ex-girlfriend. Sino ang kaawa-awang dalaga na ito at sino ang gym instructor na pumatay sa kanya? Welcome to Tagalog Story Files. Kung ikaw ay mahilig sa kwentong krimen, katatakutan, trivias at general knowledge ay huwag kalimutang mag-follow at mag-subscribe. Noong March four, nineteen ninety-two, isang batang babae ang pinanganak sa Carrollton, Texas, at siya ay pinangalan ng Jacqueline Ray Vandagriff. Si Jackie ay anak nina Sonia at Ricky Vandagriff. Dalawa lamang ang anak ng mag-asawang Vandagriff at si Jackie ang bunso sa kanilang magkapatid. Ang ama ni Jackie na si Ricky ay isang piloto sa isang American Airlines. Habang lumalaki si Jackie, siya ay nahilig sa photography at writing. Madalas din niyang kuhanan ng litrato ang lahat ng magagandang bagay sa kanyang paligid at nagsusulat rin siya ng mga tula at kwento. Pangarap ng dalagang si Jackie na maging isang journalist. Bukod doon, pangarap din niya makapunta sa iba't ibang lugar at mag-travel around the world. Si Jackie ay nagtapos ng pag-aaral sa Wakeland High School sa Frisco, Texas. Nakakuha rin siya ng license sa pagiging esthetician sa Paul Mitchell School of Cosmetology. Noong taong twenty sixteen, siya ay nag-aral ng kolehiyo sa edad na twenty-four. Kumuha siya ng kursong Major in Nutrition and Food Science sa Texas Woman's University sa Denton, Texas. Si Jackie ay lumaking vegetarian at kaya niya kinuha ang kursong Nutrition and Food Science dahil napakahalaga sa kanya ng nutrisyon at tamang pagkain. Masaya si Jackie sa kursong napili niya at excited siya sa magiging journey niya patungo sa kanyang mga pangarap. Si Jackie ay kilala bilang isang mabuting tao. Siya umano ay mapagmalasakit, mapagmahal at matulungin sa mga taong malapit sa kanya. Ang mga magulang naman ni Jackie ay nakasuporta sa kanya sa lahat ng bagay na kanyang gagawin upang makamit ang kanyang mga pangarap. Noong September thirteen, twenty sixteen, napagdesisyonan ni Jackie na humanap ng part-time job para kumita ng pera na gagamitin niya sa kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Bandang alas siyete ng gabi, napunta si Jackie sa isang bar. Ang bar na ito ay may pangalang Fry Street Public House. Pumasok siya sa loob ng bar at naupo sa harap. Nakipagkwentuhan siya sa bartender at nagtanong kung may hiring ba silang trabaho na maaari niyang applyan. Makalipas ang mahigit kalahating oras habang siya ay nakaupo sa bar, may lumapit sa kanyang isang lalaki. Ang lalaking lumapit sa kanya ay may itsura at maganda ang pangangatawan kaya tila nahumaling si Jackie. Nung gabi ring yon ay nag-tweet si Jackie sa kanyang Twitter ng "I'm glad I decided to get off Tinder and walk to a bar." Bandang alas nuwebe ng gabi, sabay na umalis si Jackie at ang lalaki para lumipat sa kabilang bar.
Nang sila ay makarating sa isang bar, lumapit sila sa grupo ng mga babae at nakipagkwentuhan sa mga ito. Makalipas ang mahigit kalahating oras, umalis na ang grupo ng mga babae sa bar at si Jackie naman ay sumama sa lalaki. Nung gabi na uuwi na dapat si Jackie ay umuulan kaya minabuti niya na magpahatid na lamang sa lalaki. Bago sila umuwi ay namataan pa sila na dumaan sa isang convenience store bago sila umalis. Kinabukasan ay hindi na makontak ng magulang ni Jackie ang dalaga kaya nagsimula na silang mag-alala. Nakatanggap naman ang mga pulis ng tawag noong September fourteen, twenty sixteen, kaparehas ng araw na nagsimulang hindi makontak si Jackie. Ayon sa tumawag ay may sunog na naganap sa Acornwood, Grapevine, Texas. Nang dumating ang mga otoridad at maapula ang sunog, ay tumambad sa kanila ang sunog na inflatable pool. Laking gulat din nila na makakita sila ng sunog na katawan sa loob ng inflatable pool. Sinimulan nilang siyasatin ang bangkay. Chinek nila ang mga fingerprints at kinumpirma nila na ang bangkay na ito ay katawan ni Jackie. Dahil wala pang twenty-four oras simula nang mawala si Jackie, walang na-file na missing report tungkol dito. Na-recover ng mga otoridad ang C C T V footages kaya agad nilang natukoy ang huling pinanggalingan ng dalaga. Ayon sa mga pulis, maaring pinatay si Jackie ilang oras lamang matapos siyang makita. Sinabi din ng mga pulis na bukod sa pagsunog ay pinagpira-piraso din ang katawan ng dalaga at tinanggalan ito ng puso. Habang gumugulong ang investigasyon, nakatanggap ng tawag ang mga otoridad sa maaring pagkakakilanlan ng sospek na namataan sa tabi ng sunog. Nakita rin ng mga otoridad sa C C T V footage ang grupo ng mga kababaihan na nakausap nila Jackie ng gabing iyon. Ang mga babaeng nakita sa C C T V ang nagsabi sa mga pulis na binigyan sila ng lalaking kasama ni Jackie ng business calling card. Nagpakilala umano ang lalaki sa kanila na isang fitness instructor sa gym. Nang makuha ng mga otoridad ang calling card ay kinilala nila ang lalaki na si Charles Dean Bryant. Si Charles Dean Bryant ay gwapong lalaki at matipuno. Siya ay pinanganak noong August eight, nineteen eighty-six. Lumaki siya sa Bremerton, Washington at kalaunan ay lumipat sa Haslet, Texas para doon manirahan. Nagtrabaho si Charles sa Urban Cowboy Salon, isang gay club sa Fort Worth, Texas, ngunit natanggal siya kalaunan sa kadahilan ng palagi itong absent sa trabaho. Nagtrabaho din si Charles sa isang local gym bilang isang fitness trainer. Ayon sa mga pulis, merong naging kaso si Charles noong taong twenty ten na forgery at noong twenty thirteen naman ay possession of illegal substance kaya't nakilala agad nila ito nang makita ito sa C C T V. Noong twenty sixteen din ay naaresto siya ng mga pulis dahil sa kaso ng pang-stalk at panghaharas kay Caitlin Mathis. Sino si Caitlin Mathis? Si Caitlin Mathis ay ex-girlfriend ni Charles. Nakilala ni Caitlin si Charles noong siya ay eighteen years old.
Si Charles naman ay twenty-eight years old nung panahon na iyon. Nagkakilala sila sa pinagtatrabahuhan na restaurant ni Caitlin. Mabilis nahulog ang loob ng dalaga kay Charles dahil matipuno ito. Noong panahong iyon, si Charles ay nagtatrabaho sa Urban Cowboy Salon at isa ring fitness coach. Hindi nagtagal ay naging magkarelasyon ang dalawa. Ngunit makalipas lamang ang ilang linggo ay napansin ng dalaga na hindi maganda ang ugali ni Charles. Isa umano itong aroganteng tao at masyado ang bilib sa kanyang sarili. Madalas niya daw sabihin kay Caitlin na wala na itong mahanap pa na mas gwapo sa kanya at mas magaling. Dahil sa mga hindi magagandang ugali na pinapakita ni Charles ay nakipaghiwalay sa kanya si Caitlin noong August twenty sixteen. Matapos niya makipaghiwalay kay Charles ay lumipat siya ng Denton City upang mag-aral sa University of North Texas. Sa loob ng campus na rin siya kumuha ng matitirahan para malapit sa kanyang paaralan. Hindi matanggap ni Charles na hiniwalayan siya ni Caitlin, kaya't sinundan niya ito kahit saan ito magpunta. May mga oras umano na bigla-bigla na lang susulpot si Charles sa kanilang bahay. Nang malaman niya na pumunta si Caitlin sa Denton para mag-aral, agad-agad itong sinundan ang dalaga. Araw-araw daw ay napakaraming emails at texts ang natatanggap ni Caitlin mula kay Charles kaya blinak niya ito para hindi na siya makontak. Ngunit hindi pa rin tumigil si Charles. Gumagawa umano ito ng mga bagong email at social media accounts para lang makontak siya. Maraming beses din umanong pinuntahan ni Charles si Caitlin sa campus nito. Sa takot ni Caitlin ay agad itong tumawag ng campus police para i-report si Charles at mapaalis. Dalawang beses nahuli si Charles dahil sa report ni Caitlin. Ngunit tuwing mahuhuli ito ay agad rin itong nakakalaya dahil nakakapagbayad siya ng piyansa. Kahit na makailang beses na siyang pinahuli ni Caitlin ay hindi pa rin siya tumitigil. Isang araw ay nahanap nito ang kwarto ni Caitlin. Kumatok ito at mahinang tinatawag ang pangalan ng dalaga. Sa takot ni Caitlin ay nagtago ito sa loob ng cabinet at agad-agad tumawag ng mga pulis. Mabilis naman umaksyon ang mga pulis at pumunta sa tinitirahan ni Caitlin. Ngunit pagdating nila doon ay wala na doon ang binata. Ang nakita na lamang nila ay ang iniwan ng binata na bulaklak at sulat para kay Caitlin. Ayon kay Charles ay third monthsary dapat nila noong araw na iyon kaya binisita niya si Caitlin. Sa takot ni Caitlin ay nag-file siya ng Emergency Protection Order para sa kanyang seguridad. September thirteen, twenty sixteen, nalaman ni Charles na pupunta si Caitlin sa isang bar sa Fry Street kaya agad siyang nagtungo doon. Napadpad siya sa Fry Street Public House ngunit hindi niya nakita doon si Caitlin. Sa halip ay nakilala niya doon si Jackie. Makalipas ang isang linggo matapos ang karumal-dumal na pagpatay kay Jackie, ay bumalik muli sa bar si Charles kung saan sila nagkakilala dahil madalas umanong pumunta doon si Caitlin.
Kahit alam na ng mga pulis ang mga pinaggagawa ni Charles ay wala silang sapat na ebidensya para akusahan siya sa pagpatay kay Jackie. Ang tanging alam lang nila ay si Charles ang kasama ni Jackie bago ito matagpuang patay. Ayon sa kanila, kailangan nila makakuha ng matibay na ebidensya para arestuhin ang binata. Pinagpatuloy pa rin ni Charles ang panghaharas sa kanyang ex-girlfriend na si Kathleen. At dahil vinayolate ni Charles ang Emergency Protection Order na pinail ni Kathleen laban sa kanya, kaya't hinuli siya ng mga pulis. Noong September eighteen, isinailalim si Charles for questioning dahil vinayolate niya ang restraining order. Habang siya ay kino-question, nagkaroon din ng pagkakataon ng mga otoridad na tanungin si Charles tungkol sa pagkamatay ni Jackie. Ayon kay Charles ay nakita niya umano si Jackie noong gabing iyon, ngunit hanggang doon lang ang kanilang naging ugnayan. Mariing itinanggi ni Charles na may kinalaman siya sa pagkamatay ni Jackie, ngunit hindi naniniwala ang mga otoridad dahil taliwas iyon sa mga nakita nilang C C T V footage. Sinubaybayan din ng mga otoridad ang lahat ng galaw ni Charles noong gabing iyon. Nakita nila sa isang C C T V footage na pumunta si Charles sa Walmart bandang alas kwatro ng madaling araw noong September fourteen upang bumili ng pala. Kahit na anong ebidensya ang iharap ng mga otoridad kay Charles ay mariin pa rin nitong itinatanggi na may kinalaman siya sa pagpatay kay Jackie. Kaya't inimbitahan ng mga otoridad ang veteran elite member ng Texas Rangers na si Jim Holland. Sinimulan ni Jim ang pagtatanong kay Charles at inabot sila ng anim na oras sa interrogation room. Ngunit mariin pa rin itinatanggi ni Charles ang pagpatay kay Jackie. Dahil sa tagal ng kanilang pag-uusap ay nakuha ni Jim ang loob ni Charles. Kaya't kalaunan ay umamin ito sa kanyang ginawa. Inamin ni Charles na siya ang nakapatay kay Jackie. Ayon kay Charles ay napatay niya si Jackie habang sila ay nagtatalik sa loob ng kanyang kotse. Sinabi umano ni Jackie kay Charles na lagyan siya ng zip tie sa leeg habang sila ay nagtatalik. Dahil doon, kaya umano nawalan ng malay ang dalaga. Pinilit niya pa umanong i-revive si Jackie ngunit hindi na raw ito humihinga. Nataranta umano siya at natakot kaya't dinala niya ang katawan ni Jackie sa kanyang apartment. Nang madala niya ito sa kanyang apartment ay doon niya sinimulang putul-putulin ang katawan nito. Matapos ang pag-amin ni Charles, agad nag-issue ang mga otoridad ng search warrant para halughugin ang apartment ni Charles. Nang magsimula na ang search operation, natagpuan nila ang isang military knife pati na rin ang cellphone ni Jackie. Nakita rin nila ang isang resibo galing sa Walmart at ang isang zip tie na may buhok pa ng dalaga. Natagpuan din nila sa basurahan ang bag na gamit ni Jackie noong gabi bago siya mapatay. Nakuha din sa sasakyan ni Charles ang battery ng cellphone ni Jackie pati na rin ang isang stun gun.
Lahat ng nakuhang ebidensya ng mga pulis ay isinailalim sa eksaminasyon at lahat ay positibong may D N A ni Jackie. Ginamit din umano ni Charles ang cellphone ni Jackie para mag-send ng friend request kay Kathleen. Napansin din ng mga pulis na may nawawalang inflatable pool sa likod ng bahay ni Charles dahil kapansin-pansin ang bakat nito sa sahig. Matapos ang isang linggo simula nang mawala si Jackie, ay nagtipon-tipon ang mga nagmamahal sa kanya sa isang park sa Frisco, Texas para magsindi ng kandila bilang paggunita sa alaala ni Jackie. Tinawag nila si Jackie bilang isang free-willing spirit. Matapos iyon ay inilibing ang katawan ni Jackie sa Ridgeview West Memorial Park. Matapos ang isang taon at kalahati, noong April twenty eighteen ay sinimula ng paglilitis kay Charles. Isang medical examiner ang naglahad ng impormasyon sa korte. Ayon sa kanya, walang nakitang ebidensya na may nangyaring pagtatalik sa dalawa. Ang pagkamatay umano ni Jackie ay bunga ng homicidal violence. Dagdag pa niya na nabali rin ang hyoid bone ni Jackie. Ang hyoid bone ay matatagpuan sa taas na bahagi ng leeg. Ang pagkakabali ng hyoid bone ng dalaga ay sanhi umano ng matinding pananakal. Ang blunt force trauma naman at ang mga saksak ni Jackie sa katawan ay pinaniniwalaan na natamo niya nung siya ay buhay pa. Samantalang ang pagbukas ng kanyang dibdib at pagkuha ng puso ay nangyari umano matapos itong malagutan ng hininga. Ayon sa prosekusyon, malaki ang posibilidad na napatay ni Charles si Jackie habang iniisip si Kathleen dahil may hawig umano ito sa kanyang ex-girlfriend. Lahat ng ebidensya na nagdidiin kay Charles sa pagpatay kay Jackie ay iniharap sa korte. Maging ang kutsilyo na pinaniniwalaang ginamit ni Charles para saksakin at putol-putulin ang katawan ni Jackie ay naroon din. Matapos ang isang linggong paglilitis, hinatulan ng judge si Charles na guilty. Siya ay hinatulan ng kaparusahan na habang buhay na pagkakakulong dahil sa pagpatay kay Jackie at may karagdagan pang twenty years dahil sa pagtamper ng mga ebidensya. Siya ay makukulong sa Amarillo City Jail, Texas at maari lamang mabigyan ng parol sa taong twenty forty-six. Hindi lubos maisip ni Kathleen na nangyari iyon kay Jackie. Nakokonsensya umano siya dahil maaring siya talaga ang gustong patayin ni Charles, ngunit si Jackie ang napagdiskitahan ng binata. Ilang taon na ang lumipas ngunit sariwa pa rin ang sugat na iniwan ni Jackie sa kanyang pagkawala. Habang lumilipas ang panahon ay mas lalo umanong bumibigat ang sakit na kanilang nararamdaman. Tanging ang mga litrato na lang umano ni Jackie noong nabubuhay pa siya ang nagsisilbi nilang lakas para magpatuloy sa buhay ayon sa kanyang ama na si Ricky. Dagdag pa ng kanyang ama na madalas umanong magparamdam sa kanya ang kanyang anak tuwing uuwi ito galing sa paglalakbay. Nakikita daw niya ang madalas na pagkislap ng kanilang pintuan sa bahay at madalas din na tila may humahaplos sa kanyang malamig na kamay.
Simula umano nang mawala si Jackie ay hindi na sila nagse-celebrate ng kahit anong okasyon. Hindi daw nila kayang tignan ang bakanteng upuan ng dalaga. Nagtatag naman ang kanyang pamilya at mga kaibigan ng Endowment Fund sa Texas Woman's University. Tinawag nila itong Jacqueline Ray Vandagriff Endowed Internship in Health and Well-Being. Ang programang ito ay naglalayong suportahan ng mga estudyante ng Texas Woman's University na gustong mag-aral ng health and well-being. Sabay ng pagkawala ni Jackie ay naglaho din ang kanyang mga pangarap para sa kanyang pamilya at pangarap na makatulong sa ibang tao. Sa kabila ng lahat ay mananatili pa rin ang kanyang alaala sa pamamagitan ng endowment fund na itinatag ng kanyang mga mahal sa buhay. Anong masasabi mo sa kasong ito? At kung ikaw ang tatanungin, dapat pa bang mabigyan ng parol si Charles sa kabila ng krimen na kanyang ginawa? Kung may kaso kayong gustong itampok sa ating channel ay huwag mag-atubiling i-comment ito. At kung nagustuhan mo ang video na ito ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Huwag din kalimutang i-on ang notification bell para maging updated ka sa mga bago naming video. Thank you for watching.